Hi guys! Ayan, so nag-crave nga pala ako ng carbonara. So ngayon ay magluluto pa ako ng carbonara. May napakuluan na po ako dito na pasta, ayan. And gagamit po ako ng Alaska creamer at Alaska na evaporada, ayan. I-combine ko lang po yung dalawa na yan since maselan po ako sa lasa po ng carbonara. So gagawa po ako ng sarili kong sauce. At ito nga pala, ipiprito ko lang po yung ham na gagamitin ko po para po sa carbonara. Ayan. So, piprituhin ko po siya hanggang sa mag-golden yung kulay niya. Gusto ko po kasi na nakaprito yung ham bago ko po siya i-mix mamaya sa onion. Ayan. So, baliktarin natin. Kailangan po mag-golden yung kulay. So, depende naman po sa inyo kung ano po yung style po ninyo. Ito po kasing style ko. Ayan. And then, pag nag-golden na po siya, haunin na natin. Mag-mix na tayo ng onion. Ayan. So, ginisa ko lang po siya sa maliit na mantika. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung ham natin. Ayan. Golden yung kulay. Ang ganda. At gagawa na po ako ng sauce. Ayan. So, yung sauce nga pala, kailangan maging thicker po siya. Ganyan po siya ka-thick. Ayan. Pag minix nyo po siya ng sandok at wala na po siyang tubig, yung parang hindi na po siya malapsa. Ayan. Pag thicker na po talaga, pwede nyo na pong i-add yung pasta. Ayan. And then, i-add lang po natin lahat. Tapos, i-mix nyo po siya ng i-mix para ma-absorb po yung sauce sa pasta. Hindi nga po pala ako naglagay ng mushroom kasi po ayoko po ng lasang mushroom sa pasta. Maselan po ako sa lasa ng pasta, kaya po ako mismo yung gumagawa ng sarili kong
I love you，你的笑脸就像我的春天。I love you，你的笑脸就像我。